Buong akala ni Katrina ay tuluyan ng nabura sa puso niya si Kaydeen matapos nilang di magkita ng 7 taon. Hindi man naging madali para sa kanya ang pagsusumikap na kalimutan ang kanyang first love. Walang pagsidla ng kaligayahan niya nang maging magkaibigan sila. Sa isip ni Katrina, baka dininig ng langit ang matagal na niyang ipinapanalangin na makita na ni Kaydeen kung sino talaga siya, na hindi na siya yung spoiled at irresponsableng brat noon. Mabait na ito sa kanya, kabaligtaran noon na para silang public enemy number 1 kung tratuhin ito. At may bonus pa dahil beneficial din sa karir niya ang pagkakaayos nila. Hindi malayong mahalin na rin siya nito sa wakas. Ngunit na-realize niya ang katangahan nang makita ang binata kasama ang nobya nito. Bakit ba kasi siya humihingi sa langit ng imposible? Patuyang napangiti sa sarili si Katrina habang lula ng elevator paakyat sa gusaling iyon. Hindi mawala-wala sa isip niya ang pahabol na sinabi ng kanyang superior tungkol sa latest assignment niya nang palabas na siya sa silid nito ng nagdaang araw. Nga pala, I want you to know Attorney Lazarus. He's one of the most sought-after young lawyers in the country today, not just because he is good at his stuff, but also because he is damn stunning. Be careful at baka mahulog ang pihikan mong puso sa charm niya. Anito na bagamat tinawanan lang niya, it still hit something in her. May tila kung anong damdamin ang bumangon sa dibdib niya na tila ba matagal nang nakabaon sa limot. Ayaw man niyang isipin pero parang multo ng kahapon ang kakaharapin niya ilang minuto lang mula ngayon. 7 years. Her mind automatically calculated. She sighed. She couldn't understand the apprehension she suddenly felt. Hindi pa siya kailanman nakaramdam ng gano'n sa tagal niya sa industriya. She became known for her oozing self-confidence since she started working as a reporter. The very reason why it was easy for her to create a name in the broadcast industry and became famous at it. Siya yung tipo ng taong walang inaatrasan at kinatatakutan. Pero ngayon bakit tila nagdadalawang isip siya na gawin ang trabahong ibinigay sa kanya ng boss niya? Dahil ba hindi lang basta isang sikat at magaling na abogado si Attorney Kaydeen Lazarus, but someone special from her past? Come on, Katrina. You've already got over him. Remember, anang isang bahagi ng utak niya. Oo nga, matagal nang tapos ang kahibangan niya sa lalaki. Di ba nga matagal ng panahon na ibaon niya iyon sa limot? Kaya hindi siya dapat na mabahala sa muling pagkukrus ng landas nila ngayon. Sa isiping iyon, parang kumalma ang naliligalig niyang kalooban. Ipinilig niya ang ulo bago nagpakawala ng isang malalim na buntong hininga.
Saka naman bumukas ang pinto ng elevator sa palapag na pakay niya. Nang makita niya ang signage ng opisina ni Attorney Lazarus ay kumatok siya bago pumasok. Naroon na ang kanyang cameraman. Muling bumalik ang di maipaliwanag na kabang bumalot sa puso niya habang hinihintay ang takdang oras ng kanyang appointment kay Attorney Kaydeen Lazarus. Pagkarating nila sa opisina nito, hindi pa man umiinit ang puwitan niya mula sa pagkakaupo, ay alumpihit na siya. Pakiramdam niya anumang sandali ay sasabog siya sa tindi ng tension. "You want something to drink, Miss Katrina?" Kaiden's secretary asked. Nahalata siguro nito ang pagiging alumpihit niya. "No, thank you," she replied with a sweet smile on her lips. Ginawa niya yun para pagtakpan ang nararamdamang tension. "By the way, where's the ladies' room?" "This way, Miss Katrina." Anang babae sabay muestra sa kanya patungo roon. May pagmamadaling tinahak niya ang daang tinuro ng sekretarya. She really needed to go to some other place in order to breathe air. She needed to freshen up. Baka sakaling maalis sa pamamagitan niyon ang tensyong nararamdaman niya. Pakiramdam niya talaga hindi na siya makahinga. Ayaw man niyang tanggapin. Pero nag-uumapaw ang katotohanan magpahanggang ngayon pala ay malakas pa rin ang epekto ni Kaydeen sa pagkatao niya. Buong akala niya ay tuluyan nang nabura sa puso niya ang lalaki matapos nilang di magkita ng kung ilang taon. Hindi man naging madali ang kanyang pagsusumikap na kalimutan ang kanyang first love. Nagising na lang siya isang umaga na hindi na niya iniisip si Kaydeen. And she thought that was a good progress, but now that she was about to meet him after 7 long years, hindi na siya sigurado kung paano ulit haharapin ang kanyang kahapon. "You became here because of your work, Katrina. So act professional. Set aside your personal feelings from this one," she reminded herself as she looked at her reflection in the mirror. Hindi na siya nag-abala pang mag-retouch ng kanyang makeup. Para ano pang magpaganda siya kung noon pa man ay hayagan ang pagpapakita ni Kaydeen na disgusto sa kanya. Kailanman ay hindi niya nakita na may affection ito para sa kanya, kahit pa halos pag-agawan siya ng lahat ng mga lalaki sa campus nila noon. Tigilan mo na ang kakailusyon kay Kaydeen, saway ng isang bahagi ng utak niya. Muli niyang pinagmasdan ang refleksyon sa salamin bago nagpasyang bumalik sa pinanggalingan. Timing naman kalalabas lang ng sekretarya mula sa loob ng private office ng binata. "Pwede na po kayong pumasok, Miss Katrina." Nakangiting salubong nito sa kanya. She plastered a smile on her face. "Thank you. Halika na, Phil." Aniya sa babae bago niyaya ang cameraman papasok sa loob. "Miss Katrina, kayo lang po ang pwedeng pumasok." Pigil ng sekretarya na sa napipinto sana nilang pagpasok. There was an apologetic look on her face. Napakunot noo siya. Paano siya mag-i-interview kung hindi niya kasama ang cameraman? Ito ang magko-cover ng buong proseso, kaya nakapagtataka na siya lang ang papapasukin ni Kaydeen. Kakausapin pa po muna kayo ni attorney bago ang interview. Paliwanag nito. Okay, just stay here for a while, Pila. Aniya bago puno ng kumpiyansang nagmartsa, papasok sa nakabukas ng pinto. Nakita nang nakatayo ang abogado paharap sa glass window kung kaya likod lamang nito ang namalas niya. Di niya napigilang hagurin ang tingin ng nakatalikod na binata. Pero bago pa siya mawala sa tunay na layunin sa pakikipagkita rito, ay natagpuan na niya ang kanyang dila. Good morning, she greeted him, wearing the same smile she wore every day. She already conditioned herself, kaya bumalik na ang very professional niyang ugali. Napaharap mula sa pagkakatalikod ng lalaki. Nakapamulsa ito at wala siyang mabasang emosyon sa mukha nito. So he is still the same Kaydeen I know na hindi kinakitaan ng emosyon, naisip kagad niya. What brought you here, Miss Morris? He directly asked in a voice full of authority. Noon pa may hindi na talaga ito marunong magpaligoy-ligoy. Bagay nga rito ang napiling karera. Akala ni Katrina ay napaghanda na niya ang pagkikita nilang iyon ni Kaydeen. Pero bakit tila napako siya sa kinatatayuan at tila hindi makagalaw? Pakiramdam niya ay parang tumigil ang inog ng mundo at parang sila lamang dalawang tao sa paligid. At tila kay sikip ng pakiramdam niya gayong hindi naman gahibla ang pagitan nila. Gayon pa may nagawa pa rin pag-aralan ng dalaga ang kabuuan ng kaharap. Sa paningin niya ay mas lalong naging katakam-takam ang itsura ni Kaydeen. He grew into a very respectable, gorgeous man mixed with an air of authority. Mukhang tama ang superior niya sa sinabi nito ng nagdaang araw. Napalunok pa siya ng mahagip ang malapad na dibdib nito at ang mga brasong tila kay lalakas pero kay sasarap namang yumakap at gawing unan sa paghiga. At tulad ng kabataan niya, tila nablangko ang utak niya pagkakita niya. You like what you've seen, Miss Morris? That was the sarcasm in his voice when he spoke. Ang mga katagang iyon ang nagpabalik sa kanya sa realidad. I came here for an interview, Attorney Lazarus. Didn't your secretary told you otherwise? I made my intention clear yesterday when I asked her for an appointment. She said with equal composure. Hindi niya hahayaang mapahiya ang sarili sa harap ng binata. She did, he answered. What is that interview all about? It's about the latest murder case you are handling right now. Saglit nitong pinag-aralan ang mukha niya na tila ba may binabasa ito. You knew me already, Miss Morris, don't you? Have you forgotten that I'm a private person? I hate publicity. Worse, for my valued clients. Media will just make the worst out in this case, and I don't have the heart to put my client's security at stake. But no more buts, please. You can leave now. He dismissed her. Napatiim-bagang ang dalaga sa hayagang dismissal na iyon. Nagsimula nang uminit ang ulo niya at gusto niyang magprotesta. Para ano pang tinugon ni Kaydeen ang paghingi niya ng appointment kung mapupunta lang sa wala ang lahat. Pwede namang tanggihan siya nito nung kumukuha pa lang siya ng appointment para hindi na sayang ang oras niya.
Pinaasa lang siya ng binata na makukuha niya ang scoop sa hawak nitong kaso. Okay, you win. I will leave you in peace for now, Kaydeen. But I promise to come back very, very soon. Hindi mo ako mapapasuko ng ganun-ganun lang. Mahinahon niyang sabi. Wala siyang mapapala kung magpapadala siya sa init ng ulo. Nakita niyang tumaas ang isang sulok sa labi nito. Tanda ng panunuya nito sa kanya. Don't take this personally, Miss Morris, sabi pa nito. Her eyes widened in disbelief. How could this man talk to her like that? Lalo lang uminit ang ulo niya. Who's talking this personally, Attorney Lazarus? She snapped. Di ba ikaw? Bakit ka pa pumayag na makakuha ko ng appointment sa'yo kung hindi ka pala magpapa-interview sa akin? In the first place, pwede namang tanggihan mo ako nung una pa para hindi nasayang ang oras namin ng cameraman ko. Mahalaga sa akin ang bawat minuto ng bawat oras. Alam mo ba yun? Dugtong niya. Hindi niya mapigilan ang sariling di magalit dahil nagmistula lang siyang tanga, considering that she was tense as well as excited to meet him a while ago. Pero ngayon, sa ganito lang mauuwi ang lahat. Oh, come on, Katrina. Akala ko ba you're already outgrowing that behavior? You are still the same Katrina Ann Morris I know. Lahat ng gusto ay kailangang mapasa kanya. Napapikit na lang siya para pigilin ang sariling sagutin pa ang binata. Hahaba lang ang diskusyon nila kung papatulan nito. She really never expected it. She was thinking positively that Kaydeen would be very cooperative. Pero mukhang pahihirapan lang siya nito. I have to go. Thank you for your time, Attorney Lazarus, and have a nice day. Aniya, gaya noong kabataan nila, ay pinagbigyan niya ang binata sa mga pagkakataong nagkakaroon sila ng diskusyon at di pagkakaunawaan. Kaagad na siyang lumabas ng opisina nito. Disappointed siya sa kinalalabasan ng kanilang meeting. Naiinis siyang di niya maintindihan pero wala naman siyang magawa. She felt cheated. Kung lumingon lang siya ay nakita niya sana ang mischievous smile na naglalaro sa mga labi ni Kaydeen. O ba't sambakol ang mukha mo? Salubong sa kanya ng best friend niyang si Tina na kasama rin niya sa trabaho. Damn him, Tina, she cursed. Him? You mean Kaydeen? Who else? She exasperately said. He is making it hard for me, Tina. Biruin mong pinapunta lang kami ng lalaking yun sa opisina ini. Nakawala kaming napala. Sinayang lang niya ang panahon namin. Kung di lang talaga kailangan ko ang mga pahayag niya sa interview, hindi na talaga ako nagpunta roon. I could have sent someone to do the job for me to avoid that man. Ang halos di humihingang kwento niya. Napangiti ito. Oh boy, so he's still the same Kaydeen we know, yung tipong playing hard to get at masaya kapag magkasalungat kayo ng opinyon at nag-aaway. Marahas na buntong hininga ang pinawala niya. Kung bakit kasi sa akin pa ibinigay ang kasong to. Pwede namang ikaw na ang gumawa nito, di ba? Desperadang saad niya. Hey, that's your forte, my friend. Alam ng mga boss natin na sisiw lang sa'yo ang mga kasong ganyan. Isa pa, marami ring assignment ang nakatoka sa akin, kaya hindi ko matututukan ang kasong hawak mo. Alo nito, don't tell me surrender ka na agad. Nang dahil lang sa isang lalaking katulad ni Kaydeen Lazarus, kaya ayaw ka na. Hindi ganyan ang Katrina ang nakilala ko. Dugtong pa nito.
Pinepersonal ako ni KAYDEEN eh, maktol niya. Are you sure si KAYDEEN ang namemersonal sa'yo or the other way around? Panunukod ng kausap. Hindi makapagsalita ang dalaga sa hayagang tanong ng matalik na kaibigan. Huwag mong masyadong isipin yan. Just pray na mahipa ng masamang hangin si KAYDEEN at maawa na sa'yo at magpa-interview na. Pabiro nitong sabi, sabay tapik sa balikat niya. Bumalik na rito sa mesa nito. Napatiim-bagang siya. Halo-halo ang mga emosyong nararamdaman niya ng mga sandaling iyon. At para ma-divert ang atensyon niya mula sa muling pagkikita nila ni KAYDEEN, ay hinarap na lang niya ang iba pa niyang trabaho. Pero kahit anong pilit niyang magtrabaho ay di niya talaga magawang makapag-concentrate. Her meeting with KAYDEEN really did her no good. She was disturbed, bothered and distracted now, which was unlikely to her. Never in her 7 years in the broadcast industry na na-distract siya ng ganon. Kung tutuusin, batikan na siya sa larangang pinili niya. Bakit kailangan pa nating magkita ulit, KAYDEEN? Himutok niya. Halos mabali ang hawak niyang ballpen sa higpit ng pagkakahawak niya. Nang wala talaga siyang magawa, nagpasya na siyang umalis. Wala siyang mapapala kung uupo lang siya sa harap ng kanyang laptop, staring at the blank screen. Ni wala siyang maisulat na report. Tina, I have to go. Paalam niya sa kaibigan na abalang-abala sa ginagawa. Hawak pa ng isang kamay nito ang news report na iuulat nito mamaya lang. Okay, see you sa bahay mamaya. Anitong di man lang tumingin sa kanya. Kagad niyang tinungo ang parking lot kung saan naroon ang kanyang lumang pickup na siyang gamit niya kapag nagtatrabaho. Komportable kasi siya kapag iyon ang gamit niya, especially when she goes out town. Bring me anywhere, baby. Kausap niya sa sasakyan niyang nasa manibela na siya. Walang tiyak na destinasyon si Katrina. Basta lang siya nag-drive ng nag-drive hanggang sa napansin niyang patungong Laguna na pala siya. Hindi niya alintana ang oras at panahon. Kahit pagabi na at umaambon na rin, ay sige pa rin siya sa pagmamaneho. Malayo-layo na rin ang natakbo ng sasakyan niya nang mapansing gumuyaw ang panghuling gulong. Bigla niyang tinapakan ang preno para matingnan kung tama ang hinala niya na flat tire siya. Why now? Naisip pa niya bago inabot ang flashlight na nakatago sa glove compartment. Hindi na siya nag-abalang kunin ang payong na naroon lang katabi ng flashlight. Magiging sagabal lang sa kanya kung magpapayong pa siya. Pagkababa ay kagad niyang tiningnan ang dalawang gulong at tama nga ang hinala niyang flat tire ang isa, yung nasa bandang kanan. Sa inis niya ay nagpapadyak siya. Pag minamalas ka nga naman, aniyang napatingala pa sa langit. It was indeed a bad day for her. Simula sa pagharap nila ni KAYDEEN hanggang sa flat tire niya. And she had to change the tire in the middle of the rain shower at sa walang katao-taong lugar.
Ilang sandali pa ay nagtanggal na siya ng sapatos na suot, tinupi ang slack pati ang manggas at ng long sleeve blouse at pagkatapos ay sumampa sa trunk ng sasakyan para kunin ang extra tire na naroon. Matapos maibaba ang gulong ay kinuha na rin niya ang toolbox para masimula na ang pagpapalit ng gulong. Walang kaso sa kanya ang gawin iyon dahil marunong naman siya. Isa pa, she could fix almost everything. Kung kailan nakapwesto na siya para palitan ang gulong ay biglang lumakas ang buhos ng ulan. Napabuntong hininga lang siya nang maramdaman ang lamig ng tubig iyon na dumampi sa kanyang balat. Biglang lumitaw ang imahe ni Kaydeen sa kanyang isipan. Inis na iwinaksi niya iyon.